Hyundai Eon. Green ano pa to eh, green plate. So 2012 model. Nasa ano na siya, nasa 13 years. So usually to pinapa-PMS to ni sir, more on ano lang to, change oil. So, sa mga gasolinahan, ganyan. Tapos ngayon lang din niya ito mapapa heavy PMS. So ito, tinanong ko si sir. So base doon sa check up natin, yung mga pressure belt, yan. So bakbak na yung mga ano, bakbak na yung belt, bitak-bitak na. Itong alternator belt, sunod niya rin ito palitan. Pero ang pinaka-importante sana rito guys, itong ano, timing belt kasi 13 years na. So although wala pa siyang 50,000 pero 13 years na, kailangan ng palitan to. Dapat dito kung ano mauna. At least 80,000 or 5 years or 6 years, palitan na to kung ano mauna. So sa kay sir, 13 years na, so dapat dalawang beses na siya pinalitan. So hindi pa siya nagpapalit, sabi ko sa kanya, i-priority niya na yan, lalo na pag nagbiyahe siya ng malayo, kailangan niya munang palitan tong timing belt niya. Yan, tapos, so base dito, yan, chinek natin yung throttle body yan, sobrang itim na rin. So hindi pa nalilinisan to. Itong ano niya, intake manifold, map sensor, throttle body. So ito naman dito sa kabila, dito naman may mga tagas-tagas na oh. Yan, may mga nagmumoist na yung valve cover, nagmumoist na yung dito sa camshaft o-ring. So sa ilalim naman, chinek natin, wala namang ano, wala namang problema, wala namang tagas. Ang isa pa sa problema niya, ito. Yan, yung rotor niya oh. Inano na to, pinamachine shop na to oh. Manipis na oh. Yan, manipis na, pinamachine shop na. So itong likod naman na preno, yan, nakababa na yung handbrake pero ayaw umikot. Stuck up. Base sa sinasabi kasi ni sir, sa sinabi niya sa akin, hindi raw ito nagagamit. So bago siya pumunta rito, nag-stock up pa to. Pinaatras abante niya lang para gumulong. Dito naman sa kabila, yan, mapapansin nyo yan oh. Tumagas na yung fluid niya. Yan, tumagas na yung fluid yan oh. Nag-leaks na to sa wheel cylinder. So, anong nangyari dito kaya nag-stack up to, dumikit na yung lining ng brake shoe sa drum. Ito, naiikot pa to. Yan oh, naiikot pa pero matigas. Yan oh. So, dumikit yung brake shoe sa brake drum. So, parehas yung kabila. So, malamang ito, busal na tong ano na to, wheel cylinder niya, busal na to. Kasi nga, ilang taon na, 13 years na. Tapos, nagtatagas pa. So, busal na yan, malamang.
So kailangan na rin ni sir mag ano nito, flushing ng coolant. Yan. Iba na yung kulay. So sa brake fluid, pwede na i-flushing yan kasi 12 years na. Gear oil, kailangan na rin ng palit niyan. Itong fan motor ni sir, radiator fan motor, stocks pa. So ito yung mga antabayanan niya na mga uunahin niyang palitan bago niya ibiyahe ng malayo. Lalong-lalo na yon, lalo-lalo na yung ano, lalong-lalo na yung timing belt niya. Yan, napaka-importante niya kasi pag yan naputol sa biyahe, mas malaking gagastusin ni sir. Tsaka itong radiator fan. Yan. So dahil nga itong Eon ay yung cooling system nito is more on plastic. Yung katulad ng radiator, katulad ng thermostat housing, water outlet. Yan, isa na rin yan sa pag-iipunan ni sir, yung thermostat housing niya tsaka water outlet. Kasi nga 13 years old na, so malutong na yan. Yan. So medyo marami-rami siyang pag-iipunan dito guys, yung timing belt, tawag dito yung radiator fan, motor, thermostat housing, water outlet. Yan, yung mga importante. Pag yan kasi nagtagas o pumutok yung water outlet or thermostat housing, overheat ang aabutin mo yan sa daan. Ganon din yung fan motor. So mas, tsaka ito, timing belt. Yan, pag naputol yan, marami yan sisirain. So yan, medyo marami si sir pag-iipunan dyan. Medyo mabibigat yan na pyesa. So kailangan dyan original, hindi pwedeng replacement lang. So maganda dyan original, lalo na tong timing belt, original yung ipapalit.